Sapat sa mga lodi, ano, magandang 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 umaga. Okay, magluluto tayo ng ginisang uh, kalabasa at sitaw. Meron tayo rito sibuyas, bawang, magic, Knorr, oyster sauce, uh, kalabasa, sitaw. Dito, pinakuluan muna natin tong ating uh, chicken. Medyo matigas pa, galing pa ng refrigerator. Okay, ano oras na? Alas dose na. Okay na yan. Lambot na. Set aside muna natin ito mga lodi, ano? Tapos gisa na tayo. Set aside muna natin ang ating chicken. Magalaw. Wala na naman tayo patungan. Nawawala na naman dito. Yan, umpisa na natin. Lagay muna natin itong bawang. Okay. Yan. Ito yung sibuyas. Okay. Natin yung ating uh, pinalambot na manok. Sitaw. Okay. Natin yung kalabasa. Okay na rin natin itong ating oyster. Oyster sauce. Okay. Natin itong ating magic. Yan. Bacon naman. Natin ang paminta. <laughs> Maglagay tayo ng asin. Okay na yan. Pahinga natin mga lodi at tabunan muna natin. Pakuluin muna natin siya mga two minutes. Finish na tayo mga lodi. Tapos na tayo sa pagluluto ng ating ginisang kalabasa at sitaw. Okay. Lagay na natin sa serving plate ang ating ginisang kalabasa at sitaw. Dito na lang ulit tayo at maraming maraming salamat sa mga nakaabot sa dulo ng video natin. Don't forget to subscribe my channel, Michael Duron Montenegro. Okay.